Hello at welcome back sa aking channel, Kris Bernal. Ganito ka-sweet ang asawang si Perry Choi sa kanya. Isang nakakakilig na video ni na Kris Bernal at asawa nito ang viral online kung saan pansin na nasa isang traditional Korean restaurant sila. Base nga sa clip, makikita na nakasquat ang mag-asawa na kumain kaya namang noong tapos na sila ay di makatayo ang aktres. Pansin nga na tinulungan ni Perry Choi ang asawa at talaga namang kilig ang kumukuha ng video nila, dahil di nagpanasaad niya na sweet husband na ikinatawa ng aktres. Makikita pa na minasahe ni Perry ang mga binti at hita ng asawa. Talaga namang maalaga si Perry sa aktres na base sa viral nilang video dahil makikita nga na inalalayan niya itong tumayo at niyakap pa ang asawa. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Normal na upuan lang.
Itchy. He's like getting this shot, like allergy shot.
What are we eating for lunch?
All traditional Korean dishes.
Hmm?
Traditional Korean dish. Japchae, yukke, marinated crab,
Sarap.
abalone, bawal, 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 bawal.
Bawal. Bawal. Bawal pa rin?
Bawal meaning cannot, she cannot eat. So you just give it.
<laughs>
Sorry, I eat for you.
Cannot, cannot.
Wow, eat for me. <laughs>
Careful.
So are you okay? All right, sweet husband.